Hindi mahalaga kung saan sila nanggaling o kung sila man ay mabait, makasarili, matalino o maging walang awa. Sa sandaling ito, nagkaisa sila sa isang layunin, protektahan ang kanilang bayan. Ito ang misyong maipagmamalaki nila habang buhay. Pagkatapos ng pagpupulong, tinawag ni Zhu Zheng sina Deng Shentong, Tu Yunli, at ilan pang kasamahan para manatili. Bilang mga pangunahing miyembro ng misyon, kailangan nilang pag-usapan ang mas detalyadong plano para sa labanan. Samantala, si Baili Changqing naman ang naatasang pangunahan sina Jiang Yi at ang iba pang mandirigmang galing sa labas ng syudad upang pumili ng kanilang kagamitan. Hindi mapigilan ni Jiang Yi na makaramdam ng bahagyang inis. Sa teknikal na aspeto, isa rin siyang team captain tulad ni Deng Shentong, ngunit malinaw na hindi siya kinikilala bilang isang pangunahing kapitan sa buong ng pamunuan. Sa mundong ito, ang lakas ang batayan ng katayuan, at alam na alam iyon ni Jiang Yi. Pinangunahan sila ni Baili Changqing sa isang mahabang pasilyo patungo sa bodega ng mga armas. Matapos dumaan sa ilang layer ng pagkakakilanlan at seguridad, bumungad sa kanila ang isang napakalaking warehouse na puno ng maayos na nakaayos na armas at kagamitan. Nakahilerang mga baril, armor, combat uniform, tangke, at maging mga helicopter ang bumungad sa kanilang paningin. Ngumiti si Baili Changqing sa grupo at sinabi, "Sige, pumili kayo ng kahit anong sandata na kaya niyong buhatin." Tumaas ang kilay ni Jiang Yi. Napansin ni Baili ang pagkakamali niya at agad na bumawi, ibig kong sabihin, mga handheld na sandata lang. At para sa mga may space powers, huwag niyong subukang mandaya at magsiksik ng extra. Kumibit balikat lang si Jiang Yi. Hindi naman siya gaanong interesado sa mga karaniwang sandata. Parang mga batang nasa tindahan ng candy, nagkanya-kanyang takbo ang mga kasamahan niya sa loob ng bodega. Kitang-kita ang tuwa sa kanilang mga mata habang sinusuri ang mga kagamitan. Ngunit si Jiang Yi ay dumiretso sa seksyon ng mga combat uniform. Kinuha niya ang isang itim at makintab na tactical uniform mula sa rack at maingat na sinuri ito. May kakaibang pakiramdam. Hindi ito katulad ng uniform na ginamit niya sa martial arts arena kanina. Sinubukan pa niya ang ilan pero pare-pareho lang ang pakiramdam. Kakaiba. Mas mataas ba ang antas ng mga uniform na yon? Tanong ni Jiang Yi sa sarili. Muling iniikot ni Jiang Yi ang paningin sa warehouse. Kahanga-hanga ang mga sandata at armor dito, pero tila pangkaraniwan ang lahat. Para sa isang tulad ni Jiang Yi, hindi gaanong kapaki-pakinabang ang mga thermal weapons. Sa mga cold weapons, lumapit siya sa seksyon ng mga espada, pumili ng isang itim na espada, at sinubok ang balanse nito sa kanyang kamay. Pero hindi ito gawa sa adamant metal. Doon niya nakumpirma ang hinala niya, hindi ito ang pinakamahusay na kagamitan na mayroon sila. Tahimik siyang lumapit kay Baili Changqing at mahinang sinabi, "Seryoso ka bang inaasahan mong lalaban kami gamit ang mga pangkaraniwang gamit na ito?" Bahagyang tumawa si Baili Changqing.
Relax. Ito ang mga standard weapons na ginagamit ng Union Forces. Hindi ito para lokohin kayo. Kung ganoon, paano naman yung mga high-level uniform at armas? Tanong ni Jiang Yi, na halata pa rin ang pagkalito. Matyagang ipinaliwanag ni Baili Changqing, ang mga advanced uniform na ginamit mo sa martial arts arena ay eksklusibo para sa mga elite investigation teams at mga opisyal na may espesyal na permiso. Ganoon din sa mga adamant metal weapons. Hindi ito mass-produced at hindi pwedeng basta na lang ipamigay. Dahan-dahang tumango si Jiang Yi. May punto si Baili, pero hindi pa rin ito sapat para maibsan ang nararamdaman niyang panghihinayang. Ngayon, malinaw na sa kanya kung bakit tila pangkaraniwan ang mga kagamitan dito. Napailing na lang siya ng bahagya. Ang tindi talaga ng headquarters. Kahit sa ganitong kritikal na misyon, nagtitipid pa rin sila sa pagbibigay ng pinakamahuhusay na kagamitan. Ngunit nang mas pag-isipan niya ito, naintindihan din niya ang lohika. Kung mapupunta sa maling kamay ang mga advanced gear na iyon, o kung makakalat sa labas ang teknolohiya, tiyak na magdudulot ito ng kaguluhan. Maaaring magkaroon ng matinding kompetisyon, o mas malala, mahulog ito sa kamay ng mga kaaway. Gayunpaman, hindi rin naman ang tipo si Jiang Yi na basta na lang palalampasin ang ganitong pagkakataon. Lumapit si Jiang Yi kay Baili Changqing at bumulong. Sige na, Baili. Bigyan mo naman kami ni Liang Yu ng kahit isang pares ng mga itim na tactical uniform na yan. Magkaibigan naman tayo, di ba? Pwede bang gumawa ka ng eksepsyon? Medyo nag-alinlangan si Baili Changqing at tumingin palayo. Jiang Yi, limitado ang mga uniform na yan. Mataas ang teknolohiya nito at hindi basta-basta ipinapamahagi. Hindi ko talaga magagawa. Napasimangot si Jiang Yi. Talaga bang ganyan kahirap? Eh, wag na lang. Tumawa ng bahagya si Baili Changqing at iwinagayway ang kanyang kamay. O sige, o sige, huwag ka nang magalit. Hindi naman imposibleng mangyari pero medyo komplikado. Kung ibang tao lang ang humiling, siguradong mas matindi ang pag-aalinlangan ni Baili Changqing. Maraming maaaring mamatay sa misyon na ito, at ang pagbibigay ng ganitong klaseng kagamitan ay maituturing na malaking sugal. Pero iba si Jiang Yi. Alam ni Baili Changqing ang kakayahan ni Jiang Yi ng higit pa sa karamihan. Minsan nang sinabi ni Jiang Yi na ang kanyang galing sa pakikipaglaban ay maihahalintulad sa kakayahan ni Kapitan Bian Jianwu, isa sa pinakamataas na opisyal na iginagalang sa kanilang hanay. At sa talino at pagiging tuso ni Jiang Yi, imposibleng basta na lang siya malalagay sa kapahamakan. Sige, sabihin mo na, ano ang kondisyon? Tanong ni Jiang Yi na may kasabikan sa boses. Mabilis na tumingin-tingin si Baili Changqing sa paligid para siguraduhin walang nakatingin, saka hinila si Jiang Yi sa isang tahimik na sulok. Makinig ka, sabi ni Baili sa mahinang boses. Ipapahiram ko sa iyo ang tactical uniform ko at yung kay Meng Xiu. Pero may isang kondisyon, kailangan mong isauli ang mga ito pagkatapos ng misyon. At huwag ka nang humingi ng mga sandata.
Meron ka namang sarili mo. Kitang-kita ni Jiang Yi sa seryosong mukha ni Baili Changqing na sobrang mahalaga at bihira ang mga uniform na ito. Bahagyang nadismaya si Jiang Yi dahil hindi siya makakakuha ng buong imbakan ng mga ito, pero ang makakuha ng dalawa ay isa pa ring malaking panalo. Ang mga uniform na ito ay maaaring makapagbigay sa kanila ng mas mataas na tsansa na makaligtas sa misyon. Deal, sabi ni Jiang Yi na may malaking ngiti. Pagkatapos nito, bumalik si Jiang Yi sa seksyon ng mga armas at nagkunwaring maingat na pumipili ng kagamitan. Samantala, abala pa rin ang ibang mga miyembro ng koponan sa pagpili ng pinakamahuhusay na armas na maaari nilang makuha. Para kay Jiang Yi, medyo basic ang mga sandata na ito kumpara sa kanyang mga custom-made na gamit. Pero para sa karamihan ng koponan, ang mga ito ay itinuturing na pinakamataas na kalidad ng armas. Nang matapos ang lahat sa pagpili ng kanilang kagamitan, muling humarap si Baili Changqing sa grupo. Ayos na ba ang lahat? Manatili muna kayo dito sa Combat Center. Kapag oras na para sa misyon, may darating para gabayan kayo. Malaki at kumpleto ang Combat Center, puno ng mga lugar para makapagpahinga at makapaghanda. Sa ngayon, ang tanging magagawa nila ay maghintay at maghanda sa darating na laban. Ang mga mutant fighters mula sa labas ng syudad ay naghiwa-hiwalay sa maliliit na grupo. Ang ilan ay abala sa pag-uusap, tinatalakay ang mga taktika sa laban, habang ang iba naman ay naghanap ng tahimik na sulok para magpahinga at mag-ipon ng lakas. Samantala, tahimik na tinawag ni Jiang Yi si Liang Yu at sinundan si Baili Changqing patungo sa isang espesyal na lugar ng pahingahan na nakalaan para sa Black Robe Investigation Team. Pagdating doon, inabot ni Baili Changqing kay Jiang Yi ang dalawang itim na tactical uniform, ang isa ay kanya, at ang isa ay pagmamay-ari ni Meng Xiu. Dinisenyo ang mga uniform na ito para mag-adjust sa katawan ng sinumang magsusuot, kaya perpektong sukat ang mga ito kahit ano pa ang kanilang laki. Magpalit ka sa susunod na silid, sabi ni Jiang Yi, habang inaabot ang isang uniform kay Liang Yu. Narinig na ni Liang Yu ang tungkol sa mga pambihirang kakayahan ng uniform mula kay Jiang Yi noon, at ngayong hawak na niya ito, tahimik siyang namangha. Walang anumang sinabi, kinuha niya ang uniform at pumasok sa locker room ng mga babae upang magpalit. Pumasok naman si Jiang Yi sa locker room ng mga lalaki, at nagsimulang hubarin ang kanyang mga damit. Biglang pumasok si Baili Changqing. Lumingon si Jiang Yi, ang mga mata niya ay matalim at puno ng tanong. Ukininam! Anong ginagawa mo dito? Sa sandaling iyon, nakahubad na ang pangitaas ni Jiang Yi, na bumungad ang matikas at matipuno niyang katawan. Sa mundong ito na puno ng panganib at hirap, nagawa niyang panatilihing malakas at matatag ang kanyang katawan.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Rafi.